Yun, good day na naman sa ating lahat mga kadilbuk. Andito na naman tayo sa kitchen. Uy, akala mo hindi nagbihis ah. So, yan. Uh, magluluto tayo kasi meron tayong broccoli. So, itong broccoli ay na, nagisa na ito. So, kahapon pa ito. So, ngayon is uh, may sobra. Ang gagawin natin ay broccoli in uh, ano ito, butter. Broccoli in butter. Mga imbento lang natin ito. Ito siya. Ayan, yan, broccoli. At meron tayong pritong tuyo at pusit. Yan. At meron pa rin tayong sinabawan na isda. Ayan, sabaw na isda. Yan yung niluto natin kahapon. <laughs> So ngayon, maglalagay tayo dito sa pan or ano ng butter. Yan. Yan, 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 yan. So, syempre, mag-o-open tayo muna ng ah, kalan. Alhamdulillah. Ayun. Hindi siya nagsinig agad. So, pagkatapos, may butter tayo. Yan. Lagyan na natin yung butter. Wala tayong stand eh. Camera. So, ito yung butter. Pero marami ito. Ah, mag-ano tayo ng kahit kalahati lang. Pero marami na rin ito oh. Ito oh, marami na ito eh. So, tutunawin na lang nun. Ayan, tutunawin yung butter. At ito yung broccoli, kunting broccoli. Pero marami pa rin yan. Mm-mm. Ayan, dito tayo sa bahay pa rin. Ah, at uh, magluluto. Yan, nilagay na natin yung broccoli. Sayang kasi kung itatapon yung, kung hindi na kakainin na ano lang, eh, lagyan natin ng, oops, ma, lakas ang apoy.
Yan. Masarap yan. Kasi masarap ang broccoli pagka yung i-steam mo lang or lagyan ng ganito or gisa lang kahit walang karne. May luto ang broccoli talaga sa ano, uh, beef broccoli. Yan. Pag yung pangbahay niluto lang. So ayan, beef broccoli. So luto na rin yon. Pwede nang kumain. Ayan, thank you, thank you. At uh, kahit ilang minutes lang, two minutes, three minutes, nakapagluto na tayo ng pang lunch. Bye-bye! Ay, sabi nga ni Delbuk rawvlog Official, saan ka man naroon, mag-ingat po tayo. Bye-bye!